Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo sa lahat ng oras, lalong-lalo na ngayon na ikaw ay tuluyan na niyang kinalimutan at bihira na lang siyang nagpaparamdam sa'yo at nanalamig na talaga sa'yo ang taong mahal mo? Kaya kung gusto mo na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. At gawin sa mabuting paraan at huwag itong abusuhin. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng plastic o di kaya ziploc kung meron ka. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng 7 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos nito, tupiin ang papel at ilagay ito sa plastic o sa ziploc na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka ng 3 butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan at ilagay ito o isilid mo rin ito sa plastic na inihanda mo kasama yung papel na sinulatan mo. At pagkatapos mo nang magawa ang ritual, bago ka matulog, ilagay mo muna ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. Basta ilagay mo lamang ang ritual dyan sa loob ng punda ng unan mo. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, ay pwede mo itong kunin at dalhin. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At uunanan o dalhin mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at pwedeng itapon ang bawang. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.